Live pa rin tayo ngayon dito sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR sa Visayas Avenue, Quezon City. At patuloy po tayo nakikisaya ngayon dito sa 60th Fish Conservation Week of FishCon 2023.
Kaugnay niyan, kasama natin ang Chief Information Officer at spokesperson ng BFAR na si Attorney Nazer Briguera. Magandang umaga po, sir.
Hi, magandang umaga, Miss Chi. Magandang umaga, Fee, at sa lahat ng nakikinig at nakatutok sa ating programa.
Alright, spokesperson, kwentuhan niyo po kami kasi alam po namin ang tema ngayon ay masaganang pangisdaan, maunlad na ekonomiya. Ano po ba ang kwento sa likod ng temang ito? At kamusta na po yung naging success ng inyong ahensya?
Okay. Actually, ang temang ito ay nakaangkla doon sa layunin ng ating Pangulo na talagang kailangan paunlarin natin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan. At patungkol doon sa mga tagumpay na nakamit na natin, tuloy-tuloy ang pagpapatupad natin ng iba't ibang conservation measures para maging sustainable ang fisheries production ng buong bansa.
Okay.
Okay. Attorney, ano po ang mga particular na program o proyekto sa loob ng BFAR FishCon 2023 ang magbibigay ng malaking epekto sa kabuhayan ng mga mangingisda at sa buong ekonomiya, sir?
Unang-una kasi yung awareness. Kailangan maging aware ang ating mga kababayan na kailangan nating pangalagaan ang ating pangisdaan para tuloy-tuloy ang biyayang maibigay nito. At ngayong Fish Conservation Week, marami mga programa tayong gagawin. Una dyan, itong This is Fish. Pagpapataas ng kamalayan ng ating mga kababayan tungkol sa kasaganaan ng ating pangisdaan. Meron din po tayong ginagawang mga technical sessions, mga technical assistance activities para maipaabot natin ang serbisyo ng ating ahensya para mas mapalago pa natin ang pangisdaan at ang ating ekonomiya, syempre.
Attorney, kamusta po yung reception in terms of the awareness doon sa end user? Na-implement po ba nila or na-execute nila yung kanilang natutuhan o yung kanilang awareness after yung naging campaign natin?
Yes, of course, ang indicator kasi natin ito, yung increased participation ng ating stakeholders. So, ibig sabihin, pag mataas ang kanilang kamalayan, mas malaki ang chance na makikiisa sila sa programa ng pamahalaan sa pangangalaga ng ating pangisdaan.
Okay. Okay.
Okay, Attorney, speaking of stakeholders nga po, no, mga kabataan kasi ngayon hindi na masyado active when it comes to mga ganitong issues, no?
Oo.
So, paano natin mapapalaganap ang kamalayan nila tungkol dito?
Ginagamit natin ang social media kasi sa ngayon, nandun sila sa social media. Kaya maliban dito sa mga physical activities na ginagawa natin, ginagamit natin ang ating Facebook page ng BFAR para po mahikayat ang kabataan din na magkaroon ng kaalaman tungkol sa ating pangisdaan. Nandiyan na, meron tayong mga fish quizzes sa social media page ng BFAR para mas maipaalam natin yung mga mahalagang impormasyon sa ating mga kabataan.
Okay, kasi napansin po natin syempre no, na bukod doon sa integration doon in terms of social media, of course, kailangan makita rin po natin kung makamusta natin yung ating mga karagatan. Kamusta po ba yung health level ng ating karagatan, and also may iba't ibang mga illegal activities na ginagawa rito. So, what are the actions na ginagawa po ng BFAR?
Tama ka dyan, Fifi, no? In fact, talagang malaking hamon sa ating karagatan yung tinatawag natin na illegal, unreported, and unregulated fishing. Kaya ang pamahalaan sa pamamagitan ng DA-BFAR ay patuloy na nagsusulong ng programa upang matuldukan natin yung lahat ng mapanirang uri ng pangingisda.
Okay.
Isa na dyan yung pagpapatupad natin ng closed fishing season na kung saan sa isang panahon, sa isang taon, ay sinasara natin ang isang fishing ground para magkaroon ng pagkakataon ang mga isda na makapagparaming muli.
Ayun, oo.
Okay. Balikan ko lang yung ano ha, kamalayan sa kabataan. Ito po bang nangyayari sa likuran natin na competition eh para makahikayat sa mga kabataan na maging mas active dito?
Yes, itong nakikita natin sa likuran ay tinatawag natin itong Dish is Fish Contest. Ano?
Okay.
Tagisan ito ng skill sa pagluluto at ang mga participants natin dito ay mga senior high school student ng Quezon City.
Pakita natin.
So malaking tulong ito para mapataas natin ang kamalayan ng kabataan tungkol sa kahalagahan ng industriya ng pangisdaan at maliban dyan, malaman nila na ang pinakamurang source ng protina ay isda talaga. At marami tayong pwedeng gawin, mga innovation para mas maging affordable, mas maging presentable ang mga pagkain isda sa ating kabataan.
Isa lamang yan sa napakarami nila activities para sa FishCon 2023.
Yes.
We have Lagro High School, A. Rodriguez Junior High School, Batasan Hills National High School. We also have Commonwealth High School and Novaliches High School. Iba't ibang klase ng putahe mula sa iba't ibang klaseng isda ang kanilang prepare ngayon. Ito, ang isdang ito ay tinatawag na ano? Dalag. Oo.
Dalag na may tausi, sabi nila.
May tausi siya. Meron din, tara puntahan natin.
Halika.
Tara, attorney. Ito mula sa E. Rodriguez Junior High School, ang kanilang isda ay ayungin. Paksiw? Paksiw ba yan? Hindi. Oh, di ba pauso ako, desisyon. Ano tawag dyan? Anong tawag sa luto na to?
Ayo.
Ah, hindi niyo pwede sabihin? Ayungin balls with spicy Asian tomato salsa.
Wow. Ano yun?
Wow, para masarap yan.
Pinutol-putol nyo o maliliit talaga yung
Nagbo-ballroom.
Yes.
fish?
Oo, ganyan yung ayungin eh. Nagbo-ballroom yan. Tignan mo may salsa, oo.
Oh, wow naman. Okay, punta tayo sa kabila, sir.
Meron naman tayo sa Batasan National High School. Ayan, kanila naman ay Hito Balls. Chi and attorney, ah.
Nako, yan ang gusto ko.
May flakes siya kasama and pumpkin moringa pasta and sweet sour sauce. Oo.
Nako,
Wow, sarap, sarap niyan.
Ayan po ang ating camera.
sana umabot tayo.
Pakita natin kung gaano kasarap ang kanilang hito balls. Ayan.
Ayan.
Talagang meron silang pa teaser, photo, ano.
Oo, may photo. Dito naman tayo sa Commonwealth High School.
Oo. Ang isda nila ay tinatawag na Karpa.
Karpa, carpet.
Ah, karpa.
Carp.
Oh, okay.
Oo.
Carpet, yes.
Hindi ba extinct yun? Hindi, biro lamang, oo. Pero masarap yan.
So makikita natin iba-iba, no? Iba-iba ang isda per.
Oo.
Okay.
Ito, kilala natin ito syempre, itong isdang ito. Ang isda yung niluluto yan, tinatawag na. Wala kasi Tagalog term yun sa kanila eh.
Ano?
Anong tawag ay?
Knife fish.
Knife fish.
Knife.
Knife, para siyang kutsilyo.
Okay. Kutsilyo.
Yes, correct, correct.
Natikman mo na, ano lasa ng knife fish?
Masarap.
<laughs> Oo.
O sige, busy siya, oo.
Busy siya.
Pero, okay, attorney, aside from Dish is Fish, I believe meron pa tayong iba pang competition dito, which is Is Dance Competition. Am I correct, sir?
Yes, tayo ay magsasayawan dahil may pa-contest din tayong tinatawag na Is Dance.
Oo.
Is Dance. Okay, puntahan po natin doon.
Sige, yung mga nag-dance natin.
Puntahan natin. Okay, come on.
Ayan. Naku, medyo naipit si attorney. Pero mga ka-RSP, nakaka-enjoy
<laughs>
Okay, palit tayo.
talaga yung gagawin natin today dahil nga, syempre, sa iba't ibang activities na meron, Chi.
Oo. Actually, aside from Dish is Fish, meron silang Is Dance Competition at Fishionistas.
Excuse me po. Okay.
Kung makikita niyo po sa aming likuran,
Fashionistas, ayan.
Ayan yung mga fashionistas natin.
merong mga fashionistas po dito. Mukhang nandito po ang mga galing sa
Syempre, pinaka-interesado ako dito kay Kuya.
Filipino version ng Little Mermaid.
Oo. The rest, wala akong pakialam.
Ayan.
Hindi, biro lamang. Joke lamang. Kuya, ano pangalan mo? Bong, anong klaseng outfit yung sinuot mo ngayon?
Blue ano?
Blue? Ano, blue? Color blue? Blue fin. May blue fin ba? Ah, kasi kung may yellow fin, may blue fin.
Oo. Ikaw naman, sino ka?
Eto si ate girl.
Ay, natutulog pa ang isda. Okay. <laughs> Ikaw naman, I would like to think ikaw ay isang lobster. Tama po ba ako?
Actually, ma'am, I am a giant freshwater prawn or ulang.
Freshwater prawn.
Yes, ma'am.
Sorry naman.
May kasama ako dito, Chi.
Freshwater prawn ang guest natin for today.
Hi! Anong klaseng isda yung sinusuot mo ngayon?
Hi, sir.
Okay, so nakita natin, makukulay talaga ang ating mga fashionistas.
Butterfly.
At syempre, nandyan, nag-iisipag-indakan ng ating mga is-dance contestant.
Okay. Ayan, so marami po tayong ginagawa ngayon. Maganda siguro makichat na rin tayo sa ating mga kasama rito sa BFAR. Kaya naman, let's go!
Let's all dance!
Okay.
Woo! Ay, punta ko, Lord.
Ayan mga ka-RSP, nakaka-enjoy talaga umagang-umaga. Hindi masisira ang araw mo dito sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Ayan, oh. At walang practice to, ha? Walang practice to, P.
Oo. O, diba? Muli, syempre, bisitahin po natin. Ay, sir, invite naman natin ating mga ka-RSP na bumisita rito at makiisa sa inyong FishCon 2023.
Yes, iniimbitahan po namin kayo na makisaya dito sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagdiriwang natin ng Fish Conservation Week. Makiindak, makikain at makisaya kasama ang ating mga kasamahan sa PTV4 Rise and Shine Pilipinas.
Maraming salamat, Attorney Nazar Briguera, para sa itong feature ng BFAR ngayong araw na ito.
Ayan. Yes, bisita na and go, go, go!
Go!